Magandang araw. Ako pala si Ashley Imbuido mula sa 21 MFL 01. Ngayong araw, aking ibabahagi ang isang talumpati na pinamagatang Sama-samang Pagtugon sa Hamon ng Kahirapan. Ngayon, nais kong talakayin ang isang isyung panlipunan na patuloy na nagpapahirap sa ating bansa, ang kahirapan. Ito ay isang hamon na hindi lamang nakakaapekto sa ekonomiya, kundi pati na rin sa dignidad at kinabukasan ng ating mga kababayan. Ayon sa datos, milyong-milyong Pilipino ang patuloy na naghihirap. Sila ay nakatira sa mga lugar na walang sapat na pagkain, malinis na tubig, maayos na tirahan at edukasyon. Ang kahirapan ay nagdudulot ng iba't ibang problema tulad ng gutom, sakit, kawalan ng trabaho at krimen. Ngunit hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. Meron tayong kakayahan na labanan ang kahirapan kung tayo ay magtutulungan at magkakaisa. Una, kailangan nating suportahan ang mga programa ng gobyerno na naglalayong magbigay ng trabaho, edukasyon at kalusugan sa mga mahihirap. Dapat nating tiyakin na ang mga programang ito ay epektibo at nakakarating sa mga taong nangangailangan. Pangalawa, kailangan nating magtulungan sa paglikha ng mga oportunidad para sa mga mahihirap. Maaari tayong magtayo ng mga negosyo na nagbibigay ng trabaho sa mga lokal na komunidad o magbigay ng pagsasanay at edukasyon upang mapataas ang kanilang kakayahan. Pangatlo, kailangan nating magpakita ng malasakit at pagmamahal sa ating mga kapwa Pilipino. Maaari tayong magbigay ng donasyon sa mga charity, magboluntaryo sa mga programa ng komunidad o simpleng magbigay ng tulong sa mga taong nangangailangan. Mga kababayan, ang paglaban sa kahirapan ay hindi lamang responsibilidad ng gobyerno o ng mga mamamayan. Ito ay responsibilidad nating lahat. Kung tayo ay magtutulungan at magkakaisa, kaya nating baguhin ang bilyong-bilyong buhay ng mga Pilipino at bumubuo ng isang makatarungan at maunlad na lipunan. Kaya't hikayatin ko kayong lahat na maging bahagi ng solusyon, magtulungan tayo upang wakasan ang kahirapan at magbigay ng magandang kinabukasan sa ating bayan. Maraming salamat po.